Inaasahang papalo sa 170,000 mga pasahero ang dadagsa sa PITX ngayong araw para magbakasyon ngayong long weekend. Alamin natin ang sitwasyon sa PITX sa Sentro Balita ni Bernard Ferrer live.
Aljo, patuloy na dumadagsa ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX para sa long weekend, pero wala pa namang fully booked na biyahe sa mga oras na ito. Maagang dumating si Malu at kanyang pamilya at matalik na kaibigan sa PITX para samantalahin ang long weekend. Galing pa silang Bicol at magbabakasyon sa Iloilo. Nag-avail sila ng tour package para mapuntahan ang Guimaras, Gigantes Island at Iloilo City. Sabi niya, pinaghandaan nila ang long weekend upang masulit ang family bonding at sightseeing.
Ay, magdi-distress kami. <laughs> Para mawala yung mga stress namin sa buhay. Yes, i-enjoyin talaga namin siya.
Pag-akyat naman sa bundok ang pagkakabalahan ng magkaibigan na ito sa Mountain Province.
Mag-hike po kasi kami, kaming dalawa. Friendship goals sa Mount Kupapey po and Mount Fato.
Bakit hiking po yung napili ninyo ngayong long weekend?
Wala eh. Ito talaga yung vision namin. <laughs>
Sa monitoring ng pamunuan ng PITX, wala pa namang fully booked na biyahe at wala ring in-issue na special permit. Ito ay bagamat mahigit 170,000 na pasahero ang inaasahang dadagsa sa terminal ngayong Biyernes. Nagpapatuloy ang pinatutupad na security measures, kabilang na ang mahigpit na pag-inspeksyon sa mga bagahe ng mga pasahero. Gayon din ang pagbabantay ng pulisya sa entry at exit points ng terminal. May nakadeploy din na K9 unit at Police Assistance Desk para tugunan ang anumang pangangailangan ng publiko. Sa ngayon, wala pa namang nakukumpiska mga ipinagbabawal na bagay o gamit ang mga pulis. Pakiusap lamang nila ipagbigay alam ang mga kahina-hinalang kilos at bagay na makikita sa terminal. Aljo, nananatiling mapayapa ang sitwasyon sa PITX bagamat tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero. Pinapalalahanan din ang publiko na mahigpit na sundin ang mga ipinatutupad na panuntunan sa PITX. As of 1 p.m. Aljo, nasa 72,500 na pasahero na ang nasa PITX para samantalahin ang long weekend. Aljo?
Right, maraming salamat, Bernard Ferrer.